Minsan, ang tahimik na buhay ko ay nagbago dahil sa isang limon at kapitbahay. Hello, ako si Luningning, dalawampu't siyam na taong gulang, taga Batangas. Tatlong linggo na ang nakakaraan, inisip ko na ang pamumuhay ng mag-isa sa maliit kong bahay sa tabi ng baybayin ay ang pinakamaligayang kapayapaan na aking mararanasan. Matapos ang isang taon na puno ng pagbabago, bagong trabaho, masakit na pamamaalam, at isang pagtatapos ng relasyon, nais ko lang ng katahimikan at paghinga. Ang bahay ko ay may lumang hardin na tila mas buhay pa kaysa sa akin noon. Pinipilit kong diligan ang mga halaman, hindi dahil sa hilig, kundi dahil sa obligasyon. Ngunit sa kabila ng lahat, nanatili silang maganda, matatag sa kanilang tahimik na paraan. Hindi ko inasahan na ang katahimikan ko ay mababali sa araw na iyon, habang suot ko ang aking luma at kupas na shorts at isang simpleng blusang pambahay na halos hindi ko na matukoy ang kulay, asul pa ba o kulay abo na dahil sa araw at labahan. Sa suot kong iyon, narinig ko ang isang kakaibang tunog mula sa likod ng bakod. Tumingala ako mula sa aking ginagawa, pinipisil ko ang isang maliit na bato gamit ang aking daliri sa paa, at doon ko nakita siya, si Mang Ramon, ang bagong kapitbahay namin mula sa kabilang bahay. Isang matangkad na lalaki, may mahinahong mga matang kulay abo na parang pilak sa huling sikat ng araw. Ilang linggo na siyang nakatira doon matapos ang isang maulang Sabado. Nabalitaan ko lang siya nang dumating, dala-dala ang mga kahon at gamit sa kanyang kamay, may suot na makapal na jacket na kulay kayumanggi. Sa mga unang araw, hindi kami madalas magkita, isang imagandang araw dito, isang simpleng pagtango doon. Palaging may pagkabagot sa kanyang mukha, ngunit hindi ito kalungkutan. Para siyang taong sanay na dalhin ang bigat ng mundo nang hindi bumabagsak. Ngayon, sa likod ng maruming bakod na naghihiwalay sa aming mga bakuran, naroon siya, tila mas malapit, mas nararamdaman ko ang kanyang presensya. Ang mga buhok niyang may puting hibla sa gilid ay medyo magulo, na parang hinaplos niya ng ilang ulit. May kakaibang katahimikan sa kanyang posture, hindi lang dahil sa gulang, kundi dahil sa isang tahimik na pagpili ng taong nakaranas na ng bagyo at ngayon ay pinahahalagahan ang kapayapaan. Pasensya na sa istorbo, mahina ang kanyang boses, mas malambing kaysa sa inaasahan ko. Nanginig ako nang makita niya ako sa suot kong damit bahay na parang hindi na uso, at sa tingin ko, nakita niya ang mga bagay na hindi ko gustong makita. Yung puno ng dayap mo, may mga sanga na nakakalat dito sa bakod. Pwede ba akong kumuha ng ilang bunga? Ginagawa ko kasi tsaa para sa ubo. Tumingin ako sa kanya habang hawak niya ang ilang maliliit na dayap na nakalatag sa kanyang palad. Napansin kong maliit ang mga iyon at sinabi ko, konti lang yan, ang magaganda ay nasa taas pa. Gusto mo, kukunin ko para sa'yo. Napatingin siya ng matagal, para bang hindi inaasahan ang kabaitan ko, o baka naman hindi siya sanay na may mga kapitbahay na tunay na nagmamalasakit. Sige po, sagot niya na may mahinang ngiti na nagpasaya sa akin.
Inilapag ko ang tapayan, umakyat ako sa maliit na hagdang kahoy, at maingat na pinili ang mga pinakamaganda at matitigas na dayap. Inihulog ko ito sa bakod, at hinuli niya gamit ang dalawang kamay, na parang mga itlog na dapat ingatan. Magaling kang pumili ng prutas, sabi niya habang pinipisil ang isa laban sa liwanag. Magaling lang akong huwag gamitin, tawa ko. Pero gustong-gusto kong tingnan silang maganda. Ako rin, sagot niya na may kalmadong tinig, gustong-gusto kong pagmasdan ang mga magagandang bagay. Sa unang pagkakataon, nakita ko ang isang kislap ng kalikutan sa kanyang mga mata, at biglang ang bakuran ko na dati tila malungkot ay naging mas mahalaga. Ang katahimikan na inaasam ko ay nagkaroon ng boses. At sa kabila ng lahat, hindi ako nainis. Continue. Sa mga sumunod na araw, nagiging bahagi na ng aking araw ang mga sandali namin ni Mang Ramon sa bakuran, sa tabi ng bakod na naghihiwalay sa aming mga tahanan. Hindi ito sinadya o pinagplanuhan, wala kaming takdang oras o araw para magkita, ngunit halos palaging dumarating siya sa bandang hapon, kapag ang araw ay nagsisimulang yumuko at kumukupas ang init ng tanghali. Palaging may ngiti sa kanyang mukha tuwing tinitingnan niya ako, na tila ba naghahanap siya ng sagot sa aking mga mata bago ko pa man siya mapansin. Sa bawat pagtingin niya sa akin, nararamdaman ko ang isang kakaibang koneksyon na lumalago, hindi lamang dahil sa mga dayap na aming pinaghahatian, kundi dahil sa presensya niya na naging bahagi ng aking mundo. Isang hapon, habang ako ay nagdidilig ng mga halaman sa hardin, narinig ko ang tunog ng isang kutsilyo na pumipitas sa balat ng prutas. Nilingon ko ang aking sarili at nakita si Mang Ramon na nakasandal sa bakod, hawak ang isang dayap sa kanyang kamay. Mahusay ang kanyang galaw, tila sanay na sanay na siyang maghiwa ng mga prutas nang hindi nagdudulot ng kalat o pinsala. Hinati niya ang dayap sa dalawang bahagi at dinala ang isang hiwa sa kanyang bibig, walang asukal, walang anumang pampatamis, puro asim. Grabe, siguro sobrang asim niyan, bulalas ko nang hindi maitago ang pagkadismaya sa mukha. Napangiti siya ng bahagya at mukhang inaasahan ang aking reaksyon. Medyo, sagot niya habang dinidilaan ang kanyang mga labi, para bang tinikman niya ang isang mamahaling alak. Pero puno rin ito ng bitamina. Hindi naman nagpapahupa ng kirot ng dila ang mga bitamina, nakipagtalo ako habang nakatawa, nakakross ang mga braso. Hindi, pero hindi lahat ng mabuti ay masarap, tugon niya na may kalmadong tono na parang hango sa isang lumang tula na nakalimutan ng panahon. Napahinto ako sandali, tinitigan siya ng malapitan. Bukod pa dito, naniniwala ang lola ko na ang pag-inom ng dayap ay makakatulong para hindi ka madaling magkasakit. Mukhang matalino ang lola mo, sabi niya, at nagpatuloy, matalino nga, pero noong bata ako, kapag kumagat ako ng dayap, agad na umaapaw ang luha ko. Napatawa ako ng todo sa kwento niya, ang tunog ng kanyang tawa ay nagpalambing sa aming maliit na usapan.
Habang nakatayo kami doon, may isang bagay sa kanyang mga mata na parang nagbabahagi ng isang lihim, isang bagay na hindi niya sinasabi sa salita pero ramdam ko sa kanyang mga titig. Hindi ko maiwasang mag-isip kung paano ba ang mga munting sandaling ito ay naglilipat ng bigat sa puso ko at nagbibigay ng kakaibang init sa malamig kong mga gabi. Sa kabila ng lahat ng nangyari sa buhay ko, tila si Mang Ramon ang sagot sa isang bahagi ng katahimikan na matagal ko nang hinahanap. Continue. Minsan, habang nag-uusap kami sa bakuran, napansin ko ang mga sanga ng dayap na sumasakop sa bakod, na parang naglalambingan ang aming mga mundo sa pagitan ng mga dahon at bunga. Tuwang-tuwa ako nang inalok niya akong kunin ang mga pinakamagandang dayap para sa kanya, isang maliit na bagay pero napakalaking tulong para sa kanya, at higit pa doon para sa akin. Hindi ko inaasahan na dahil sa simpleng gawaing ito, unti-unting mabubuksan ang pinto ng aming pagkakaibigan. Isang hapon, habang kami ay nag-uusap, narinig ko ang tunog ng kutsilyo na matalim na pumipitas sa balat ng dayap. Tiningnan ko siya, nakasandal sa bakod, hawak ang isang dayap na hinati niya ng maingat. Tila bihasa siya sa paghiwa, isang galing na para bang matagal nang ginagawa. Kinuha niya ang isang hiwa at nilunok ng walang asukal, walang pampatamis, puro asim. Napangiti ako at sinabi ko, grabe, siguradong asim niyan. Napangiti siya ng bahagya at tila inaasahan na ang aking reaksyon. Medyo, sagot niya, pero mayaman ito sa bitamina. Napatawa ako nang marinig iyon. Hindi naman talaga nagpapawala ng kirot sa dila ang bitamina, kaya tumawa ako at sinabi, hindi lahat ng mabuti ay masarap. Muling ngumiti siya ng may kalmadong tinig, na parang nagbabasa ng isang lumang tula. Napahinto ako sandali, tinitingnan siya ng masinsinan. Sa mga sandaling iyon, ramdam ko ang lalim ng kanyang mga mata, na para bang may mga kwento siyang hindi niya sinasabi. Tila ba sinasabi niya sa akin na kahit gaano man kahirap ang buhay, may mga magagandang bagay pa rin na dapat pahalagahan. Hindi ko maiwasang mag-isip sa mga oras na iyon, paano kaya kung ang mga simpleng bagay tulad ng dayap at mga maliit na pag-uusap ay maaaring magdala ng pagbabago sa ating mga buhay. Sa kabila ng mga sugat at lungkot, may mga pagkakataon na unti-unting sumisiklab ang pag-asa. At sa piling ni Mang Ramon, naramdaman ko iyon, isang simoy ng hangin na nagdadala ng bagong simula. Continue. Minsan, habang nag-uusap kami sa bakuran, napansin ko ang mga sanga ng dayap na sumasakop sa bakod, na parang naglalambingan ang aming mga mundo sa pagitan ng mga dahon at bunga. Tuwang-tuwa ako nang inalok niya akong kunin ang mga pinakamagandang dayap para sa kanya, isang maliit na bagay pero napakalaking tulong para sa kanya, at higit pa doon para sa akin. Hindi ko inaasahan na dahil sa simpleng gawaing ito, unti-unting mabubuksan ang pinto ng aming pagkakaibigan.
Isang hapon, habang ako ay nagdidilig ng mga halaman sa hardin, narinig ko ang tunog ng isang kutsilyo na pumipitas sa balat ng prutas. Nilingon ko ang aking sarili at nakita si Mang Ramon na nakasandal sa bakod, hawak ang isang dayap sa kanyang kamay. Mahusay ang kanyang galaw, tila sanay na sanay na siyang maghiwa ng mga prutas nang hindi nagdudulot ng kalat o pinsala. Hinati niya ang dayap sa dalawang bahagi at dinala ang isang hiwa sa kanyang bibig, walang asukal, walang anumang pampatamis, puro asim. Grabe, siguro sobrang asim niyan, bulalas ko nang hindi maitago ang pagkadismaya sa mukha. Napangiti siya ng bahagya at mukhang inaasahan ang aking reaksyon. Medyo, sagot niya habang dinidilaan ang kanyang mga labi, para bang tinikman niya ang isang mamahaling alak. Pero puno rin ito ng bitamina. Hindi naman nagpapahupa ng kirot ng dila ang mga bitamina, nakipagtalo ako habang nakatawa, nakakross ang mga braso. Hindi, pero hindi lahat ng mabuti ay masarap, tugon niya na may kalmadong tono na parang hango sa isang lumang tula na nakalimutan ng panahon. Napahinto ako sandali, tinitigan siya ng malapitan. Bukod pa dito, naniniwala ang lola ko na ang pag-inom ng dayap ay makakatulong para hindi ka madaling magkasakit. Mukhang matalino ang lola mo, sabi niya, at nagpatuloy, matalino nga, pero noong bata ako, kapag kumagat ako ng dayap, agad na umaapaw ang luha ko. Napatawa ako ng todo sa kwento niya, ang tunog ng kanyang tawa ay nagpalambing sa aming maliit na usapan. Habang nakatayo kami doon, may isang bagay sa kanyang mga mata na parang nagbabahagi ng isang lihim, isang bagay na hindi niya sinasabi sa salita pero ramdam ko sa kanyang mga titig. Hindi ko maiwasang mag-isip kung paano ba ang mga munting sandaling ito ay naglilipat ng bigat sa puso ko at nagbibigay ng kakaibang init sa malamig kong mga gabi. Sa kabila ng lahat ng nangyari sa buhay ko, tila si Mang Ramon ang sagot sa isang bahagi ng katahimikan na matagal ko nang hinahanap. Continue. Isang hapon, habang nag-uusap kami ni Mang Ramon sa tabi ng bakod, may narinig akong tunog na tila nagmumula sa isang maliit na patak na dumadampi sa lupa. Tumingin ako at napansin kong may lumilipad na mga paru-paro sa paligid ng dayap na hawak niya. Ang liwanag ng araw ay bumabagsak sa kanilang mga pakpak, nagpapakita ng mga makukulay na anino sa paligid namin. Sa sandaling iyon, naramdaman ko ang isang kakaibang init sa puso ko, isang damdamin na matagal ko nang hindi naramdaman mula nang mag-isa ako sa maliit kong bahay dito sa bayan ng Lian. Habang patuloy kaming nag-uusap, napansin ko ang mga mata ni Mang Ramon na tila maihalo ng lungkot at pag-asa. Hindi ko mawari kung anong mga alaala ang bumabalik sa kanya, ngunit ang kanyang katahimikan ay puno ng kahulugan. Siya ay nakasuot ng simpleng puting polo at maong, na tila ba handa sa kahit anong hamon ng buhay, ngunit ang mga mata niya ang nagsasalaysay ng mga kwento ng nakaraan na hindi niya binanggit. Alam mo, Luningning, sabi niya habang pinipisil ang isang dayap sa kanyang kamay, may mga panahon sa buhay na kailangan nating magtiis para sa mga pagbabago. Hindi madali, pero kailangan natin itong harapin ng may tapang.
Tumingin ako sa kanya, nakaramdam ng kakaibang lakas mula sa kanyang mga salita. Parang siya ang naging ilaw sa madilim kong daan. Hindi ko alam kung paano nagsimula ang mga ito, pero unti-unting nabuo sa pagitan namin ang isang pagkakaibigan na puno ng pag-unawa at respeto. Salamat, Mang Ramon, mahina kong sagot, dahil nandito ka sa tabi ko kahit sa mga sandaling iyon ng kahirapan. Ngumiti siya, at sa ngiti na iyon, nabatid ko na may isang bagay na mas malalim pa sa aming pagkakaibigan na unti-unti nating natutuklasan sa bawat araw na lumilipas. Ang araw ay unti-unting lumulubog, at ang aming mga anino ay nagtagpo sa gitna ng lumang bakuran na parang mga lihim na nag-uusap sa dilim. Continue. Hindi ko talaga inakala na ang mga simpleng sandali sa tabi ng bakod ay magiging ganito kahalaga sa akin. Matapos ang mahabang panahon ng pag-iisa at pagdadalamhati, unti-unti akong nabigyan ng pag-asa at saya ng presensya ni Mang Ramon. Ngunit, sa kabila ng lahat ng ito, hindi ko maiwasang mamangha sa kung paano nagsimula ang lahat, mula sa isang simpleng hiling na kumuha ng dayap sa aking puno. Habang iniisip ko ang nangyari, napaisip ako kung paano sana kung hindi ko siya pinayagan kumuha ng dayap. Marahil ay hindi namin naitanim ang maliit na ugnayan na ito, at nanatili lang sana akong mag-isa sa tahimik kong mundo. Ang mga pagkakataon ay tila maliit na mga butil ng araw sa gitna ng dilim, at minsan, kailangan lang natin silang abutin para magsimula ang pagbabago. Ngunit, higit pa roon, naisip ko rin kung paano kung mas naging bukas ako sa kanya mula sa simula. Marahil ay mas mabilis naming naitatag ang tiwala at pagkakaibigan na ngayon ay nagsisilbing ilaw sa madilim kong landas. Sa kabila ng aking pag-aalinlangan at pag-aalangan, pinili kong buksan ang aking puso, kahit pa sa mga simpleng paraan. Habang iniisip ko ito, naalala ko ang kanyang mga mata na puno ng kwento, ng mga lihim na hindi niya sinasabi, ngunit ramdam ko sa bawat tingin. May mga bagay na hindi nasasabi sa salita, ngunit nadarama sa bawat sandali ng katahimikan at pagtingin. At iyon ang nagbigay sa akin ng lakas upang magpatuloy. Ngunit sa kabila ng lahat, naroon pa rin ang tanong, ano nga ba ang tunay na intensyon ni Mang Ramon? Bakit siya napadpad sa maliit na bayan namin sa Batangas? At ano ang mga kwentong dala niya na hindi pa niya isinisiwalat? Ang mga tanong na ito ay patuloy na bumabalot sa aking isipan, at sa bawat araw na lumilipas, lalo lamang silang lumalalim. Continue. Isang araw, habang nakatayo kami ni Mang Ramon sa tabi ng bakod, napansin ko ang kakaibang liwanag sa kanyang mga mata, higit pa sa dati. May tila bahid ng kaba at isang bagay na hindi niya sinasabi. Bigla niyang nilingon ang paligid, sigurado na walang nakikinig, bago siya nagsimulang magsalita ng napakabagal. Luningning, sabi niya, may isang bagay akong kailangang sabihin sa'yo, hindi lang ako basta kapitbahay lang dito sa Lian.
Napanganga ako, hindi makapaniwala sa kanyang sinabi. Hindi ako dito dahil gusto ko lang mamuhay ng tahimik. May pinagdadaanan akong nakaraan at hindi lahat ng bagay ay simple tulad ng tila nakikita mo. Hindi ko alam kung paano tumugon sa kanya. Ang mga salitang iyon ay bumagsak sa akin tulad ng malakas na ulan sa panahon ng tag-ulan, bigla at hindi inaasahan. Ang lalim ng kanyang mga mata ay naging mas madilim, puno ng bigat na hindi niya kayang itago pa. Ano ba talaga ang nangyayari, Mang Ramon? Tanong ko ng may halong takot at pag-usisa. Ngumingiti siya ng bahagya, ngunit may lungkot sa likod ng ngiti. Hindi pa panahon para sabihin lahat, pero nais kong malaman mo na hindi ako nagtatago ng masama. May mga dahilan lang kung bakit ako nandito, at sana maintindihan mo ito balang araw. Parang bumagsak ang mundo ko sa isang sandali. Ang taong akala ko ay simpleng kapitbahay lang ay mailihim pala na pinapasan. Hindi ko maiwasang magtanong sa sarili kung ano pa ang hindi ko nalalaman tungkol sa kanya. Sino ba talaga siya? At ano ba ang mga dahilan kung bakit siya pumili ng bayang ito bilang panibagong tahanan? Ang mga tanong ay nagsimula ng maglaho sa dulo ng aming mga usapan. Ngunit sa kabila nito, naroon pa rin ang damdamin, ang pagnanais na makilala siya ng mas malalim, na malaman ang mga kwento sa likod ng kanyang mga mata. Ang aming pagkakaibigan ay biglang nagkaroon ng bago at masalimuot na kulay. Continue. Hindi ko maintindihan kung bakit biglang lumalim ang usapan namin ni Mang Ramon sa bakod. Ang dating simpleng palitan lang ng araw at pagtulong sa isa't isa ay naging mabigat na usapin na puno ng mga lihim at damdamin. Napatingin siya sa akin ng matagal, tila sinusubukang timbangin kung sasabihin niya pa ang lahat. Ngunit, sinabi niya, hindi pa talaga panahon, Luningning. Ngunit may isang bagay na gusto kong ipakita sa'yo, na baka magbago ang tingin mo sa akin. Niluhod siya sandali at ibinukas ang kanyang bag mula rito. Inilabas niya ang isang maliit na kahon, medyo luma na ang itsura. Binuksan niya ito ng dahan-dahan, at nakita ko ang isang lumang kwintas na may pendant na hugis araw, gawa sa pilak na may kakaibang disenyo. Ito ang alaala ng pamilya ko, sabi niya, isang paalala ng mga araw na masaya, bago dumating ang unos sa buhay ko. Nang ilapit niya ang kwintas sa akin, naramdaman ko ang bigat ng kasaysayan na nakaukit dito. Hindi ko ito madalas ipakita dahil ito ang nag-ugnay sa akin sa mga bagay na gusto kong kalimutan, pero ngayon, gusto kong ibahagi ito sa'yo. Napangiti ako, hindi dahil sa kwintas, kundi dahil sa tiwala niyang ipinakita niya sa akin ang isang bahagi ng kanyang nakaraan. Parang unti-unting nagbubukas ang pinto ng kanyang puso, at ako ang kanyang nilalapitan.
Napaisip ako kung gaano kalalim ang mga sugat na dala niya, at kung paano niya ito tinatanggap araw-araw. Sa kabila ng kanyang katahimikan at pagiging tahimik, may mga kwento siyang hindi basta-basta mababasa sa mukha o maririnig sa mga salita. At sa ngayon, naramdaman ko na ang aming pagkakaibigan ay hindi na lang basta kapitbahayan, ito ay nagiging isang mas matibay na samahan na puno ng pag-asa at pangarap. Ngunit, habang hawak ko ang maliit na kahon sa aking mga kamay, alam kong may mga bagay pa siyang hindi sinasabi. May mga kwento pa siyang itinatago na maaaring magbago sa lahat ng alam ko tungkol sa kanya. At ang tanong ay nananatili, handa ba akong harapin ang mga iyon? Continue. Ang gabi ng aming pagkikita sa bakuran ni Mang Ramon ay hindi ko malilimutan kailanman. Ang hangin ay humahaplos sa balat ko, may halong amoy ng mamasa-masang damo at mga bulaklak sa hardin. Ang ilaw mula sa mga parol na nakasabit sa bubong ay napakainit, naglalaro sa mga anino ng mga dahon, habang kami nakaupo sa tabi ng maliit na lamesa na yari sa bakal at may dalawang baso ng inuming may gin at dayap. Ang bawat higop niya ay tila may kasamang kwento, bawat ngiti ay may halong lihim, at bawat sandaling nagdaan ay naging makabuluhan. Nang dahan-dahan niyang inabot sa akin ang baso, bahagyang nagdikit ang aming mga daliri, at naranasan ko ang kakaibang kiliti sa aking balat na parang apoy na unti-unting lumalaganap. Ang gin at dayap na inumin ay sariwa, may bahid ng tamis ng pulot at ginaw ng yelo na dahan-dahang natutunaw, tila parang mga pangarap na unti-unting bumubuo sa dilim ng gabi. Habang kami nag-uusap, unti-unting bumaba ang kanyang tingin sa aking mga labi, at naramdaman ko ang bigat ng kanyang titig. Sa isang hindi inaasahang sandali, dahan-dahan niyang hinawakan ang aking kamay, ang init ng kanyang palad ay nagdala ng kapanatagan sa aking puso na matagal nang naghahanap ng ganitong lambing. Ang mga salita ay naging sobra, at ang aming mga mata ang nagsilbing daan ng tunay na pag-unawa. Habang ang gabi ay lumalalim, ang bawat himaymay ng aming pagkikita ay nagiging mas matindi. Ang mga hangin mula sa dagat ay tila sumasabay sa ritmo ng aming mga puso. Ang aming mga hininga ay nagkakaugnay, at ang bawat sandali ay puno ng pangako at pag-asa. Sa kabila ng bawat sugat na dala namin, sa gabi na iyon, kami ay nagsimulang maghilom. Ngunit sa kabila ng init ng gabing iyon, may nakatagong anino sa puso ni Mang Ramon. Isang lihim na kahit na sa mga sandaling iyon ay nagbabadya ng pagbabago, ng pagsubok, at ng isang bagong yugto na hindi ko pa handang harapin. Ang gabing iyon ay simula pa lamang ng isang kwento na puno ng pag-ibig, lihim, at mga pangarap na malapit ng bumungad. Continue.
Habang dumudulas ang mga oras sa malamlam na ilaw ng sala ni Mang Ramon, naramdaman ko ang bigat ng bawat sandaling nagdaan, ang init ng kanyang haplos, ang lambing ng kanyang mga titig, at ang tahimik na pangakong bumabalot sa aming mga puso. Parang ang mundo ay huminto, at kami lang ang umiiral sa isang espasyo na puno ng halimuyak ng dayap at pulot, na naglalambing sa amin na parang isang lihim na tanging kami lang ang nakakaalam. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, may isang tanong na bumabagabag sa akin, isang aninong naglalakad sa mga sulok ng aking isipan, ano nga ba ang tunay na kwento ni Mang Ramon? Bakit siya nagtago ng mga lihim na tila mabigat na bagon sa kanyang mga balikat? At higit sa lahat, handa ba ako sa mga sagot na maaaring magbago sa lahat ng aking nalalaman, sa lahat ng aking nararamdaman? Habang nakahiga ako sa kanyang sopa, hawak ang kanyang kamay, naramdaman ko ang pagdampi ng malamig na hangin mula sa bintana. Ang mga bituin sa kalangitan ay kumikislap, tila mga mata ng mga tagapagmasid na naghihintay sa susunod na kabanata ng aming kwento. Sa puso ko, alam kong hindi pa rito nagtatapos ang aming paglalakbay, may mga sikreto pa siyang hindi isiniwalat, mga lihim na maaari naming tuklasin ng magkasama o maaaring maghiwalay sa amin. Napangiti ako ng bahagya, isang ngiti na puno ng pag-asa at takot, dahil alam kong ang aming kwento ay parang isang dayap, maasim, matamis, at puno ng pangakong naghihintay na matuklasan. At sa likod ng katahimikan ng gabi, isang bulong ang bumalot sa hangin, hanggang kailan kaya ako magtatagal sa mundong ito ng mga lihim, at kailan ko malalaman ang katotohanan? Ang sagot ay naghihintay at ang susunod na kabanata ay malapit ng sumapit. Ngunit sa ngayon, ang aming mga puso ay naglalakbay sa pagitan ng liwanag at dilim, naghahanap ng sagot sa isang kwento na puno ng pag-ibig, pagtatapat, at mga lihim na kailangang tuklasin. Hanggang sa muli, sa susunod na kabanata ng aming kwento.